Magandang araw po sa inyong lahat. Kahit sino kaya nang makapag-English agad. Magbigay na po agad ako ng halimbawa. Wala akong kopya nito. Pag-English po natin yan, gagamit po tayo ng pattern. Nitong subject plus verb plus adjective plus noun. Subject daw po muna sa pag-translate natin ng ating Tagalog na mensahe patungong English. Sa subject po natin, yan po yung number one. So sa number one, ang nakakasamang salita po ay itong akong. So I. Sumunod daw po ay number two, verb. At ang verb pong gagamitin natin dito ay itong have. Kasi ang have po ay maaaring i-partner sa I. Okay? I have. Tapos sumunod daw po ay number three, kung saan ay adjective. At ang, ang adjective po natin ay itong wala, na sa English ay no. I have no. Tapos yung number four po natin, yan yung noun. At ang ginamit po nating noun ay itong copy. Okay? Na i-English po natin bilang copy of it, itong kopya nito. So pagsamasamahin lang natin, I have no copy of it. Yan na po ang English sa wala akong kopya nito. Okay? Isa pang halimbawa, subukan naman po natin itong has. Yan ang gagamitin natin na, na verb. Wala si Luigi payong. Wala si Luigi payong. Pag in-English po natin yan at gagamitin po natin itong pattern na ito, ito na po yung resulta. Luigi has no umbrella. Luigi has no umbrella. Okay? Has po ang ginamit natin kasi kitang-kita nyo na po sa parenthesis. Yan po yung maaaring i-partner sa has. Itong he, she, o kaya itong pangalan na Luigi na isa lang ang bilang. Okay? Pero kung dalawang pangalan po ang inyong ginamit o higit pa, dapat po have. Kunyari po, Mario and Luigi. Pag Mario and Luigi, have po ang gagamitin nyo. Kasi ang has po ay pang-isahang bilang na pangalan. Pag higit sa isa na, na pangalan, have na po ang gagamitin nyo. Okay po? At ngayon po, gusto ko rin po ituro sa inyo na itong have o has ay ginagamit po para makapagbigay po kayo ng impormasyon na pangayon. Na sinasabi nyo na, na ngayon ay itong si Luigi ay walang payong. Pag tiningnan natin ngayon si, si Luigi, wala kayong makikitang payong sa kanya. Okay? Pagpatungkol naman sa akin, wala kayong makikitang kopya nito. Okay? Yun po ang ibig sabihin niyan. Nitong have at saka has. Ang ibinibigay nating impormasyon ay pang ngayon. Subukan naman po natin itong had na ang ibinibigay na impormasyon naman po ay pang noon. Okay po, subukan po natin itong Itong siyang. Okay? Wala siyang kotse noon. Pag yan ang gusto nyong ibigay na idea, wala siyang kotse noon, gamitin lang po natin itong ating pattern. Okay? Yung siyang, subukan po natin ay lalaki. So, he ang gagamitin natin. Pero kung gusto nyo yung babae, she po ang gagamitin nyo. So, subukan natin ay he. Okay? He had no car. He had no car. Wala siyang kotse noon o dati. Yun po ang ibig sabihin sa Tagalog. Okay po? So, tatandaan nyo po ha, ang have at has, ang ibinibigay na impormasyon ay pang ngayon, ang had naman po ay ang ibinibigay na impormasyon ay pang noon. Okay? At saka tatandaan nyo rin na ang have, has, had ay nakakapagbigay ng ideya patungkol sa pag-aari. Kunyari, meron kang pag-aari na kotse o meron kang o, o patungkol po sa pinanghahawakan. Kunyari, ito nga po, yung may pinanghahawakan kang kopya. Okay? O kaya patungkol sa relasyon sa tao. Kunyari, wala kang wala kang kaaway, wala kang enemy. Yung, o kaya wala kang wala kang cousin, wala kang pinsan, wala kang kaibigan. Yun, yun po yung patungkol sa relasyon. Okay? O kaya itong taglay, ang, ang ibig ko sabihin ay taglay ay patungkol sa skill o talento. Okay, so itong pag-aari, pinangahawakan, relasyon, taglay, yan po ay maaari po natin magamit kapag ang, ang ibinibigay nating ideya ay have, has, o had. So tandaan nyo na po. Okay? Para hindi na po kayo maligaw. Pag gumamit ng have, has, had, maaaring ang ibinibigay na ideya niyan ay ito pong mga kabibigay ko pa lamang. Okay po? So subukan naman po natin itong, itong talent four. Okay, gusto ko rin po kasi ituro to sa inyo. Subukan po natin itong silang. Wala silang talento sa pagkanta. Wala silang talento sa pagkanta. Pag in English nyo po yan, gamit po itong ating pattern, they have no talent for singing. They have no talent for singing. Ang ginamit ko po ay have kasi yung they po ay maaaring i-partner sa have. Okay? Kung may magtatanong po dyan, ano ba ang pwedeng i-partner sa had? Lahat po ito. Itong I, you, we, they, he, she, o kaya si Luigi, maaaring i-partner nyo sa had. Kaso nga lang po, ang impormasyon na yun na ibibigay nyo ay sinasabi nyo ay patungkol sa pangnoon. Okay po? At saka, dagdag kaalaman po, okay?
Ito pong enemies na nakikita nyo na ang spelling po ay may I E S sa huli, ibig sabihin po niyan ay mga kaaway. So ito po yung plural form ng enemy. Ibig sabihin ng plural form, yan po yung spelling na ang ibinibigay na ideya ay pangmaramihan na bilang. Pag gusto nyo ay mga kaaway, edi enemies. Pag isa lang ang kaaway, enemy. Yun po ang ibig ko sabihin. Pag isa lang na I D, edi I D. Pag maraming I D o mga I D, I Ds. Maglalagay kayo ng S sa dulo. Okay? Yan. O kaya itong folder. Isang folder, pag nilagyan nyo ng S sa dulo, folders, mga folder. Yun po ang ibig sabihin niyan. Pag car, isang kotse. Pag cars, mga kotse. Pag question, tanong. Pag, pag questions, may S sa dulo, mga tanong. Makikita nyo po yan sa dictionary. Katulad po nitong car, hanapin nyo lang po yung plural form of car. At ang ibibigay po sa inyo ng dictionary ay cars, may S na sa dulo. Okay, yan po yung ibig ko sabihin dun sa may S sa dulo na kung saan ay nakapaloob sa parenthesis. Okay po. So, sana po maikipag-aralan po itong ating leksyon kasi ito'y gamit na gamit. At saka, kung mapapansin nyo po, ang Tagalog po natin dito ay natural. Di ba po ba? Inuuna natin, inuuna po natin itong number three. Itong wala. Tapos sumunod itong one. Di ba? Tapos isusunod na natin yung four. Ganyan tayo magtagalog. At ang maganda po dito, meron na po tayong pang-translate ng tama sa English. Okay? Kaya sana po uh, pahalagahan nyo po itong ating aralin. At kasi matututunan nyo rin po ng maayos yung pag-translate nyo ng inyong Tagalog na mensahe patungong English sa tamang pamaraan. Okay po? Maraming salamat po.